Yung sa'yo, nabingi ako. Dinner na ako tumoda sa
Ano? Eh, February
February
kakahula mo.
twenty-four.
thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
February twenty-four.
Oh, Boss B ha, pag di ko pa na ano yan, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight.
two, four, six, eight, ten, twelve. Mas magaling mga ano. February fourteen, February twenty-two, February fourteen, February seventeen, February twenty-eight, February twenty-nine.
Boss B, sure yan. Nakuha ko na. Si Pandoy nakikisagot.
Hindi, binabasa ko lang.
Sino yung umusap? Sino yung umusap?
Anong umusap?
Ewan ko, ano yun? Hindi ko alam yung term na yun.
Sino yung umusap?
Paano pala yung ano?
Boss B, tama no? Tama na ako. Nakuha ko na, Boss B. Sa tapat mo. Ako yun, Boss B. Nasagot ko na lahat. February.
Tapat mo si Pandoy. Si Pandoy sa tapat ko.
Yung nagsalita ata.
February twenty-five, twenty-four.
twenty-four, yun. Ako yung nagsabi nun. Kanina. Pero hindi ko na binasa dito sa ano.
Hmm.
Si Pandoy.
twenty-four, twenty-five.
Oh, yung isa.
February twenty-four, twenty-five.
Pero may meron dito twenty-five nagsabi. Pero twenty-four sabi ko.
February twenty-four, twenty-five. Oh, nasagot ko na, Boss B.
Pangit panapon.
Si Pandoy yun, Boss B.
Yes, may five K kami ni Pandoy.
Ano ba?
Yes! Bigyan
Yes.
twenty-four?
ko kaya tag one hundred, no? <laughs>
<laughs>
Wait lang, Hanet. Ang hirap.
Yes.
twenty-four? Tama ako?
What na?
Si Pandoy daw yung nanalo. Hindi naman kasali yan, Boss B. <laughs>
Sabi na eh.
Oh, ano sagot?
Oh, ano daw sagot?
February twenty-four.
twenty-four, twenty-five,
February twenty-four.
twenty-three, twenty-two, February twenty-two.
February twenty-four.
twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight.
twenty-two, twenty-four.
Ay, nako.
Si Pandoy nanalo.
Nasabi niya?
Grabe.
Siyempre ako naman nanalo.
Naunahan pa ako ni Pandoy ah.
Talo kasi ako dito eh.
Bawi!
Bawi si Pandoy.
Bawi! Bawi si Pandoy.
Sa kanya una. Ah, sa'yo daw una na narinig.
Hmm. Bawi!
Pandoy ah, may ten percent ka sa akin pag nabigay ni Boss B. <laughs>
<laughs>
Siya pa may ten percent ngayon, no?
At least, di ba meron siya? <laughs>
Oo. Pag nanalo to, mag-aaya mag-live bukas to. Joe Alonso. Good, e-
Thank you,
Travis.
good evening.
Boss B.
Wala pa.
Ay, wala pa pala.
Pares pala kayong February, no?
Hmm.
Oo nga. Pareho pala kayo, Boss B.
Kulang-kulang tayo, Boss B.
Fe-
<laughs> Kulang-kulang
Kulang.
February.
tayo. <laughs>
Tinapunan nyo ng tinapunan to sa akin, ah.
So, Pisces si ano, Boss B. Ay, Pisces, Pisces ba? Hindi, ano pala. Mm, Aquarius.
Aquarius ba? Aquarius.
Ba, din draw.
Ay, hindi naman daw, sabi ni Ma'am Joanne.
Takot ka, boy.
Hindi, hindi naman daw kulang-kulang. Baka si Pandoy lang yan na Ma'am Joanne.
Oo, tama, Pisces.
Mga nakukulang eh.
Ah, Pisces nga. <laughs>
Talagang tinapunan ng tinapunan to ah.
Thank you, thank you, Boss B. God bless. Maraming salamat. Sabi ko na nakakapraning.
Natapon ko rin.
Si, si Pandoy talaga nanalo, Boss B.
Laging draw yun ah.
Final na ba yon?
<laughs> Ay, nabibilib ka sa ano ko, no? Sa laro ko.
Kanino hit sa akin, no?
Laban.
Sais.
Nabibilib talaga ako sa'yo. <laughs> Zero ka na naman.
Zero.
<laughs> Bilib na sa'yo si ano.
two eighty.
No, two eighty, kinumpit na ng anak mo.
Ang bilis ng anak mo ah.
fifty sa'yo, Pandoy.
Ah, sunog ka pala kanina. Ay, hindi, hindi siya sunog.
Huli ka, boy.
Lods, Lods. Hindi siya makasama ko, sunog siya kanina.
Nahuli siya, boy.
Magkano? Magkano?
fifty.
Pig.
Pandoy, ano, sinwerte ka na ba?
Hindi pa eh.
Wala kahit saan ka umikot mo eh.
Pag binigyan ako ng ano, pampaswerte ni Boss B. Wala man akong makuha eh.
Nanalo ka daw eh. Ikaw daw nakahula eh.
Kay mo yata yun eh.
Ikaw nga daw nakahula.
Kay mo yata yun.
Eh,
Peb mga praning.
<laughs> Mga pro ni.
<laughs>
Yan, mabait yung mga February. Yan. Lahat naman ng months mababait eh. Michelle, shout out sa'yo. Roderick. Ay, nandito pala si Miss Roderick. Yeah. Shout out kay Moy, sabi niya. Shout out daw si Miss Roderick.
Roderick!
Magkano sa tig ten pesos yung butas.
Kahit saan ako pumunta ha.
Michael Eno, shout out na kita.
Malas talaga si Pandoy. Wait, di makasend. Di yata ba? <laughs>
Ramdam ko eh, pares kasi kami February eh.
di papatalo ang Feb. Yun lang, talo si Pandoy. <laughs>
Yes.
Naantok na nga ako, boy. <laughs>
Hatid na hatid ah.
Yes, may ten percent si Pandoy.
Inaantok, inaantok talaga ako, boy.
Huwag kayong mag-alala. Bibigyan natin siyang ten percent. March, mababait. True yan. Si Kai Kai. True yan.
Sunog ka, boy. <laughs> Sunog ka, boy. <laughs> Boy, sunog. <laughs> Laban lang, sunog.
Laban.
fifty-nine.
Ay, mababait din yung mga August, Ma'am Army.
Grabe, puro bayad ah. Nasuya na ako.
Uy, sunog ka.
<laughs>
fifty sa'yo.
Tsaka friendly, alam ko.
Babawi tayo.
Yan.
Wala pa, Boss B.
Hmm, sakit sana.
Sarap niyang chemicals.
<laughs> May nakasagasa ba o kwadro? O may nakasagasa na daw ba?
Wala pa.
Wala pa, boy.
Mahina tong mga to, Boss B.
Banatan natin.
One, two, three, four, five,
Uy!
Uy.
seven, eight, nine, ten,
Why?
Ah, February din pala si...
eleven, twelve, thirteen.
Sige lang, Boss B, okay lang. Take your time. <laughs>
Hindi na ako mag-shoutout ah.
Sama yung September, mababait.
Bukas na lang.
Sige, mababait tayong lahat. March, mabait din. Mabait talaga, Ma'am Marie Chris. May kwadro ka daw kanina, dos?
Hmm. Dami na namin kwadro kanina. Hindi pa nanonood si Boss B.
Oo. Ngay
Nilista ko naman eh. Naka, naka-apat ka, nakatatlo ako.
Nanilis mo. <laughs> Naalis talaga ah.
<laughs>
Ah, okay.
Hi, Eric Boy Monteverde.
Hindi ako na mag-isip muna. Kahit ano muna, tapon.
Micaela Acosta, shout out. Ay, taray, mapagmahal. Sana all. <laughs> Si Kai Kai.
Napasingko ako ah.
Kanino hits?
Sa akin.
Si Borgie pala March din, no? Yes.
Tapon lagi na tayo. Tapon laki. Sunog ka, boy! <laughs>
Ina, hindi ako nabigyan talaga.
Hindi po.
Laban nga.
Matayo.
Joe Alonso.
Ano?
Laban.
<laughs>
Ah, sa akin yung Joker, di ako lalaban. Pataas pa nga ako eh.
Yeah, boy. Anong nangyari, boy?
<laughs> Bilang boy.
Ano yata eh?
Bilang.
Tabla yata eh.
<laughs>
Di ba, ano, pau? <laughs> Di ba, pau?
<laughs>
<laughs> Mas gusto nyo lang magpaw.
Sinunog lang ako eh.
Ilan ka?
Ba, ikaw muna. Ikaw nag-draw.
Ocho.
Okay lang, Boss
Eh,
Ocho mil. <laughs>
B.
sampo.
Ocho ka na lang?
Oh.
Boy, wala akong tao. Sinunog mo pa ako ah.
Oh, tanggalin na natin ito eighteen. Ayan.
Ocho, boy.
Close na natin, close deal na natin yan.
Oy, yan ata yung pinakamalaking ano.
<laughs> Magkano to?
Makabutas.
Dalawa pala joker niya.
ten, twenty, thirty, forty, fifty, fifty-one.
Oh.
five ten na yun.
<laughs> five ten, tsaka fifty, five sixty.
<laughs>
five sixty.
fifty-one. Yes!
five sixty,
five sixty,
Boss B!
sunog!
boys!
Sunugin mo pa ako, boy.
<laughs> fifty lang.
<laughs> Hindi lang sa akin, hindi masakit.
fifty.
Pangit mo ng puro.
<laughs>
Wala.
Huli ka, boy.
five sixty, sabi ni
Wala kasi loob nun. Pasimple
five
May
lang pala.
sixty.
Vlog. five sixty, boy.
Boss B!
five sixty. So,
Hati tayo dun, Curbs. Hati tayo.
Sunugin mo pa ako, ah.
five hundred, doy.
<laughs> Kaya mo, ah.
wala na, hindi na nila mabibreak yung butas niya. fifty-one. <laughs> Ano to? Ba't may one hundred?
Pambirang barano, ganun. Baba na yun sa'yo, boy.
Record pa rin yung seven sixty mo, Curbs.
Ah, ito.
<laughs> Oo nga, no?
Kay Pandoy ata yun eh. Sa'yo ba yun? Yung seven sixty? Kay Pandoy yun eh.
Si, ako. Ako yung nag-draw.
Ay, ikaw.
Mm, pero mababa na lang si Pandoy nun. Ako, sunog si Pandoy. Nagbayad na ng fifty.
Oo nga.
Ayusin ko na nga. Kala ko may mahuli na naman ako. Tawag-tawa na sana ako. Umatras na si Pantoy eh. <laughs>
<laughs> Hindi naman ako makakalaban.
five, six, seven,
Diba, Sir Edgar?
Hindi naman ako makakalaban.
nine, ten.
Gising nga. Yan, nandyan na kayo. Gising na nga.
Gising na. Ay, nako.
Tabi natin itong mga alas.
Hindi na ako magdodraw.
Para hindi istorbo.
Hindi na ako magdodraw ng mataas. Kasi nakuha ko na yun.
Para hindi istorbo.
Sigurado, fifty-one yun eh. Hindi na nila mabibreak yun.
No. Hati tayo dun ah.
Ba, hati din tayo doon sa ano, ano.
<laughs>
Magsisure ball banat na ako, boy.
Bigyan mo din ng percent doon sa ano.
Bigyan ng one hundred.
<laughs> Wow!
Oy, Borgie, dito ka na daw. Sa pera mo.
Diba, Sir Richard?
Kakainis yung ganung barahe.
Papa-otso muna ako.
Oh, shoutout ka lang dyan, Moy. Akong bahala sa'yo mamaya.
O ano, papa-otso ka.
Wow!
Ako nga eh.
<laughs> Ma'am Joanne. Hati kami dun, Ma'am Joanne. Pang ano yun, Ma'am Joanne? Pang Mang Inasal, Only Rice.
Pang inasar.
Hmm.
Yan naman tapon mo.
Yes.
Yeah, so yeah, baka sa'yo pa yan.
Hmm. Sabi mo na yung mga tao mo, boy.
Siseryoso na ako.
Ay, sarap nun, Ma'am Joanne, with halo-halo. Yung special, yung may ice cream.
Oo, percentage, percentage base kasi si Moy eh. Mais, hello. Hello, hello.
True yan, Ma'am Army.
Yes. Sure ball ba na tayo? Yan, boy! Sure ball ba tayo ngayon, boy? Oh. Sunog.
<laughs>
Sunog ka, boy.
Ay, wow! Nauna na send yung one five ni Curbs. Hati tayo dun, ah, tag seven hundred.
Yes!
Ano yung, ano yung pag-give sa one five?
Pa, oh, yung sandaan, kanino natin ibibigay?
Ha?
Ano yung pag-give sa one five?
Yung one five yung malaking butas.
Say? Ah.
Hmm.
Yung kanina.
Tuloy-tuloy ba yun?
Ba, gusto mo ma-break yung fifty-one?
<laughs>
Hindi ko na ipapabreak yun. Sigurado na yung one five mo. Bahala ka.
Ay, wow!
Tuloy-tuloy ba yun?
Meron din pala ako sa'yo na yung one five. Meron din pala ako. five K ata yung akin.
Hati nga tayo doon.
<laughs>
Hati tayo doon sa dalawang yon. Huwag kang magulo.
Hindi, sa'yo na yung one
Ngayon.
Yan, boy!
five.
Sure ball balot na ako.
Hindi na ako makikihati sa'yo.
Sayang yung Diyos ko.
Yan, ganyan.
Dapat.
In- inuutakan na naman ako ni Moy.
<laughs> Sa akin daw yung sunod, sabi ni Boss B.
Oo.
Ano mo yun? Panapon lahat.
<laughs> Kanina ba hinihintay yan?
Shout out po, Jo,
<laughs>
Sayang yung Diyos ko talaga, oh.
Jo Ig, Ig in Tiano ng Q C. Ay, wow! Yung five K, wait lang daw.
Oh, hati tayo doon.
Sa'yo na yung one five.
Ha? Eh, ayan ka na naman eh.
Hindi na ako makikihati.
Ang gulo mo na naman kausap eh. Kanina ang ayos-ayos mong kausap, hati tayo doon sa one five. Ngayon, ngayon naman, hindi ka, eh.
Ay, wala. Friendship over to.
Ang gulo ni, ang gulo nito.
<laughs> F O.
Ang gulo, ang gulo kausap.
Ako din, Ron. Ninervous na kasi ako eh.
Lyra, hello.
Oh, may isang mong queen eh.
Maray na Banggi sa Indong
<laughs>
Di, unot yun na.
Gabos. Monmon.
Parang wasak yung bara mo, boy.
Thank you so much, Boss B.
Oh, tatlo alas. Boss B, thank you.
Sige, laban.
<laughs> Nuebe.
Taas mo, boy. Dos.
O yun, may dalawa pa dun.
Huwag mo na.
<laughs>
Babayaran mo kasi ito eh. <laughs>
Paldo ulit, Mama, Ma'am Maris.
Nako, boy.
Balatuan ko na lang si
Uh,
Ba't di ka
Pan
quits tayo.
nagdodraw?
Pandoy.
Sinisiro ko eh. <laughs>
Quits tayo, Pandoy ah.
Mm, one, two, three, dos,
Di niya dinodraw.
thirty sa akin.
siyete, seventy, seventy, fifty, one
May ten percent siya, Ma'am
one twenty.
twenty.
Joanne.
one twenty lang pala.
<laughs> Tayo daw yung naghahatian. Si Pandoy nakahula. <laughs>
<laughs> thirty.
Nasaan hawakan ko na?
Magbabayad pa ako. Minus lang tayo.
May ten percent naman si Pandoy.
Na?
<laughs>
Hawakan ko na.
Bawi ako, boy. Mamaya konti.
Dito lang ako ah.
Grabe, hindi ko na zero. Sinisiro ko eh.
Hindi bumili.